Only NEP or National Expenditure Program na may initiative power or ability yung congressman is DPWH. No? And ang rason dyan is kasi doon sa NEP na binibigay ng DPWH sa DBM, meron portion doon that are for local infrastructure projects talaga. So, for example, this year, it is, I believe, 150 million pesos.
Sir, si Vice President Sara Duterte po, sinabi niya na yung investigation hindi dapat matapos doon lang sa flood control projects dahil nung panahon daw niya sa DepEd, sir, may mga proyektong hindi nakukonsulta sa DepEd, tapos biglang andyan na, tapos pinapagparte-partehan lang daw ng certain congressmen yung pondo po. So dapat pati school buildings daw po masama.
Kailangan naintindihan natin ang budget process eh para natin masagot yung tanong na yan. Ano, ha? So, pagbigyan ninyo ako na magbigay ng konting paliwanag, ano, sa kung anong paano nangyayari dito sa budget na ito. Yung National Expenditure Program na sinusumite ng bawat ahensya, no?
Sir, si Vice President Sara Duterte po, sinabi niya na yung investigation hindi dapat matapos doon lang sa flood control projects dahil nung panahon daw niya sa DepEd, sir, may mga proyektong hindi nakukonsulta sa DepEd, tapos biglang andyan na, tapos pinapagparte-partehan lang daw ng certain congressmen yung pondo po. So dapat pati school buildings daw po masama.
Kailangan naintindihan natin ang budget process eh para natin masagot yung tanong na yan, ano, ha? So, pagbigyan ninyo ako na magbigay ng konting paliwanag, ano, sa kung anong paano nangyayari dito sa budget na ito. Yung National Expenditure Program na sinusumite ng bawat ahensya, no?
Sir, si Vice President Sara Duterte po, sinabi niya na yung investigation hindi dapat matapos doon lang sa flood control projects dahil nung panahon daw niya sa DepEd, sir, may mga proyektong hindi nakukonsulta sa DepEd, tapos biglang andyan na, tapos pinapagparte-partehan lang daw ng certain congressmen yung pondo po. So dapat pati school buildings daw po masama.
Kailangan naintindihan natin ang budget process eh para natin masagot yung tanong na yan, ano, ha? So, pagbigyan ninyo ako na magbigay ng konting paliwanag, ano, sa kung anong paano nangyayari dito sa budget na ito. Yung National Expenditure Program na sinusumite ng bawat ahensya, no?
Sir, si Vice President Sara Duterte po, sinabi niya na yung investigation hindi dapat matapos doon lang sa flood control projects dahil nung panahon daw niya sa DepEd, sir, may mga proyektong hindi na
The only NEP or National Expenditure Program na may initiative power or ability yung congressman is DPWH. No? And ang rason dyan is kasi doon sa NEP na binibigay ng DPWH sa DBM, meron portion doon that are for local infrastructure projects talaga. So, for example, this year, it is, I believe, 150 million pesos. So, anong pwede mong ilagay doon? Mga tulay na maliliit, yung mga maliliit na kalye sa mga gusto mong buksan na lugar sa lokal, ano ha? Wala kaming nabibigay na suggestions on national projects, no? For example, national highway, national buildings. Wala kaming karapatan gumawa nun. Kung purely local naman yan, halimbawa yung City Hall, eh city funds yan. Wala rin kinalaman yung NEP na nakukuha natin dyan. So, doon naman sa DepEd, wala naman kapasidad din ang congressman mag-initiate except pag kinonsulta sila ng DepEd, no? So for example, itong budget ng DepEd ngayon, wala akong alam na congressman na formally, no, nag-submit ng listahan ng mga eskwelahan, for example, na kailangan niya, pagkatapos automatically nasama sa DepEd budget, no? Yung pamamaraan dyan is yung DepEd has a program for the whole period. Eh. Halimbawa, may shortage tayo of 40,000 classrooms. Paano nila pupunuin yung 40,000 classrooms na yon? Gagawa sila ng plano nationwide, base nila sa kung sinong priority, sinong na mas nangangailangan. Tapos doon nila ilalagay yung kanilang mga proposal for the NEP 2026. Ganon. So kung sasabihin natin na dapat bantayan, talaga, lahat ng mga bagay na nasa National Expenditure Program, dapat titignan talaga. In fact, yan ang katungkulan. That's the obligation of Congress. We really have to look at it. As to whether or not lumalanding sa mga congressman yan, eh, hindi ko alam ano, kasi the funds of the DepEd, for example, so far, pagka may school building, linilipat yan automatically sa DPWH. Walang construction na ginagawa ang DepEd. Pumupunta talaga sa DPWH. In that sense, no, maaaring sabihin na baka nakukupong na naman doon sa mga kalokohan doon sa mga pondo sa DPWH. But to say na DepEd mismo, ako tingin ko parang At least, no, to my knowledge, wala akong nakikitang ganyan. But what probably happens is pagpunta naman dun sa DepEd, I mean sa DPWH, eh meron talaga sigurong mga paminsan-minsan may himala dyan. Ngayon, anong papel ngayon ng congressman pag sa DepEd dyan? Well, magre-request kami, no, sa DepEd. Kung minsan, ginagawa ng DepEd, binibigyan lahat ng distrito ng at least one or two small buildings or classrooms, number of classrooms, para everybody na tulungan. And then yung mga priority nila, sila na rin ang gumagawa niyan. So yan ang situation na Tina sa ano, no, sa DepEd. Pero kung babantayan natin yan, ang tingin ko mas maganda yung paraan na iniisip ngayon eh. Kasi may mga congressman ngayon na gumagawa ng panukala na hindi na exclusive sa DPWH ang construction work, no? Na pwedeng ipagawa ang mga school buildings sa local governments. Okay? Kasi sa experience ng marami, mas mabilis yung local governments at saka mas tutok, ano? Marami nagsasabi, pag sa local government mo pagawa, eh libre yung graba. Kasi kukunin lang nila doon, hindi kailangan i-haul yan so kung galing saan-saan. At siguro sa experience na rin ng lahat, pag ginagawa ng local governments, mas mabilis. Kasi andun sila eh, nakatutok eh. No? Hindi katulad nung sa DPWH, kukuha pa ng kontratista yon. Ito nandun na sila at mabilis nilang pwedeng gawin yan. So yan ang isa sa mga panukala na papasok dito sa budget hearings ng DepEd. Tingin ko pag pumasok yan, magiging malaking diferensya talaga sa pagtapos ng ating mga nakukulang na school buildings.
Sir, dun sa nilahad niyo po na sistema, sinasabi niyo po ba na imposibleng paghati-hatian ng congressmen yung pondo sa mga proyekto?
For classrooms?
Classrooms and other infra projects po.
Hindi, wag natin iparehas lahat kasi classrooms muna, no?
O sige.
Classrooms hindi. Malinaw ang ano eh, procedure sa classrooms eh. Kailangan nandiyan ka sa listahan ng DepEd. Kailangan na-identify ka sa a place that really needs classrooms more than the other places, no? Tapos pag, yun na nga, dito sa mga nakaraan, pag na-identify na yon, bawa, pupunta na ito sa Antipolo, mangyayari, pupunta sa DPWH yan at DPWH ang co-construct. So siyempre, maraming priorities ang DPWH. Gumagawa rin niya ng tulay, gumagawa rin niya ng kalye, gumagawa ng kung ano-ano. So pag pumasok bigla yung classroom, kuminsan, hindi nabibigyan ng priority kaya medyo mas tumatagal. Experience din namin yan eh. Pagka, bawa, DepEd bibigay ng classrooms, medyo kuminsan tumatagal. No? So, kailangan mabantayan yan. Lahat ng salapi ng bayan dapat bantayan. Pero ito ba, kaiba ito? Palagay ko hindi. Dahil, di ba, wala naman tayong naririnig masyado mas skandalo sa DepEd eh. Di ba? Kung in fairness to everybody who has been a secretary of the Department of Education. By and large, mataas ang respeto ng tao sa mga, kahit na sa mga ganyan na procurement. Way long, long ago, may mga problema sa mga libro-libro. Pero yung construction school building, tingin ko, so far, ha, they've been able to maintain a good reputation and a good job.
As a follow-up to that, sir, ibig sabihin po, mas madaling mamagic at paghati-hatian ng Kongs ang pondo kapag roads, bridges, flood control projects?
Kasi may presumption na pinaghahati-hatian ng Kong ano. <laughs> Eh, ayoko naman, siguro hindi naman tama lalahatin natin yan. Kumuha ako dyan, di ang announcement mo, sinabi ko lahat ng Kong pumapasok sa ganyan. Hindi naman totoo kasi yon. Meron din naman siguro matitino sa atin dyan, kahit na kuminsan mahirap makita. No? Pero I don't think na pwedeng lahatin. At saka hindi lang naman ang, actually, ang thesis ko nga, hindi congressman ang problema dito. Pag-uusapan natin to sa next <laughs> mga discussions ko with you, no? Talagang I think it's a problem of the agency. Tingin ko, alam mo, yung Department of Public Works really needs a complete <laughs> overhaul eh. Alam mo yan, yung mga proseso nila, lahat ng ano nila, sistema nila, kailangan medyo pag-aralan, baguhin. Yun nga yung direksyon ng aking panukalang investigasyon eh. At hindi lang sila, pati na rin ang DBM. Pati na rin ang DBM. So ako, na-call ang attention ko sa sinasabi ni Senator Lacson na kailangan hanapin natin na funders, no? Eh, sa loob-looban ko, eh, funders, eh, isa lang mapinanggagalingan ng pera dito, DBM eh. O, so saan tayo mag-uumpisa maghanap ng funders? Eh, di siguro doon. Hindi ba? So ganon.